Magandang araw! Narito ang isa na namang pagsasanay tungkol sa kasarian at kailanan ng pangngalan. Ang paliwanag tungkol sa paksang ito ay nasa hiwalay na video. Sabihin ang pangngalang tumutugon sa kasarian at kailanang nasa panaklong. Isaalang-alang ang mga pantukoy, pang-ukol, panlapi, at pang-uring ginamit sa pangungusap. Pagkabasa ko ng isang pangungusap, i-pause muna ang video na ito upang mapag-isipan ang sagot. Kapag handa ka nang malaman ang sagot, i-play muli ang video para dito. Bilang isa, ang magkalaro ay laging masaya sapagkat pareho nilang gusto ang kanilang ginagawa. Alin dito ang pangngalang di tiyak ang kasarian at dalawahan ang kailanan? Magkalaro. Di tiyak ang kasarian nito dahil maaari itong dalawang babae, dalawang lalaki, o kaya ay isang babae at isang lalaki. Hindi natin sigurado ang kasarian ng dalawang taong ito. Dalawang magkalaro ito. Nabubuo ito sa pamamagitan ng pagkakabit ng panlaping mag at salitang ugat na kalaro. Bilang dalawa, nagsasanay ng husto ang mga atleta upang sila ay manalo sa kompetisyon. Alin dito ang pangngalang di tiyak ang kasarian at maramihan ang kailanan? Atleta. Di tiyak ang kasarian nito dahil may atletang babae at mayroon din namang lalaki. Kapag basta sinabing atleta, hindi malinaw kung babaeng atleta o lalaking atleta ang tinutukoy nito. Maramihan ang kailanan nito dahil ginamitan ito ng ang mga. Ginagamit natin ang mga upang mangahulugang marami ang tinutukoy. Bilang tatlo, iba-ibang kasuotan ang ipinakita ng mga modelo na tunay na ikinaaliw ng mga manonood. Aling pangngalan dito ang walang kasarian at may kailanang maramihan?
Kasuotan. Walang kasarian ang damit. Walang kasuotang babae ang kasarian o lalaki ang kasarian. May mga damit na isinusuot ng mga babae. Mayroon din namang isinusuot ng mga lalaki. May damit din namang isinusuot ng babae at lalaki. Pero walang kasarian ang mismong damit na ito. Maramihan ang kailanan nito dahil ginamitan ito ng salitang iba-iba sa pangungusap na ito na nangangahulugang marami. Bilang 4. Ang mag-asawa ay biniyayaan ng mabait at malusog na anak. Aling pangngalan dito ang di tiyak ang kasarian at isahan ang kailanan? Anak. May anak na babae at mayroon din namang anak na lalaki. Hindi natin alam kung ano ang tinutukoy kapag sinabing anak. Maaari kasi itong anak na babae o kaya ay anak na lalaki. Isahan ang kailanan nito dahil ginamitan ito ng mga pang-uring mabait at malusog na ginagamit para mangahulugang isa lang ang anak. Kapag marami kasi, ang ginagamit nating pang-uri ay mababait at malulusog. Bilang 5. Tatlong inahin ang nangitlog sa kanilang silong. Aling pangngalan dito ang may kasariang pambabae at kailanang maramihan? Inahin. Inahin ang tawag natin sa babaeng manok. Maramihan ang kailanan nito dahil gumamit ng pang-uring pamilang na tatlo sa pangungusap na ito bilang bilang ng mga babaeng manok. Kapag ang bilang ay tatlo o higit pa, maramihan ang kailanan nito. Bilang 6. Ang negosyo ng aking diko ay ang paggawa ng eco bag. Aling pangngalan sa pangungusap na ito ang panlalaki ang kasarian at isahan ang kailanan?
Diko. Diko ang tawag natin sa ikalawang kapatid na lalaki. Isahan ang kailanan nito dahil gumamit dito ng nang upang tukuyin ang diko. Kapag ginamitan ito ng ng mga, doon pa lang magiging maramihan ang kailanan nito. Bilang 7. Tinutulungan ng magkakapatid ang kanilang magulang sa mga gawaing bahay. Aling pangngalan dito ang may kasariang di tiyak at kailanang maramihan? Magkakapatid. Hindi natin tiyak kung ang mga taong ito ay puro babae, puro lalaki, o may babae at lalaki. Maramihan ang kailanan nito dahil isa sa paraan upang mabuo ang maramihan ng pangngalan ay ang pagkakabit ng panlaping mag at pag-uulit ng unang pantig ng salitang ugat sa salitang ugat. Sa salitang ito, ikinabit natin ang panlaping mag at inulit natin ang unang pantig na ka ng salitang ugat na kapatid. Bilang 8. Ang kapatid kong doktora ay nagbukas ng klinika malapit sa aming bahay. Aling pangngalan dito ang may kasariang pambabae at kailanang isahan? Doktora. Doktora ang tawag natin sa babaeng doktor. Isang doktor lang ang tinutukoy rito dahil ang ginamit dito ay ang doktora. Kapag maraming doktor, gagamitan natin ito ng ang mga. Bilang 9. Ang aking sangko ay may alagang 5 tandang. Aling pangngalan sa pangungusap na ito ang may kasariang panlalaki at kailanang maramihan? Tandang. Tandang ang tawag natin sa lalaking manok. Maramihan ang kailanan nito dahil ginamitan ito ng pang-uring pamilang na 5. Basta 3 o higit pa ang paglalarawan sa pangngalan, maramihan ang kailanan nito.
Bilang 10. Isang malaking aklatan ang ipinatayo ng aking ditse para mapakinabangan ng mga mag-aaral. Aling pangngalan dito ang walang kasarian at may kailanang isahan? Aklatan. Walang babaeng lugar na lagayan ng libro o lalaking lugar na lagayan nito. Isahan ang kailanan nito dahil ginamitan ito ng pang-uring pamilang na isa. Narito ang pinagkunan ng mga disenyo para sa video na ito. Salamat!